Good day everyone, I'm Liza. I'm back again with another video. So guys, meron ba kayong skin na katulad nito, nito, at nito? Ito po ay isang fungal infection na tinatawag na An-An, Ap-Ap, or sa English, Tinea versicolor. Ito po ay dahil sa yeast na tinatawag na Malassezia furfur na karaniwan matatagpuan po sa ating katawan. At kapag po nagkaroon ng overgrowth, dyan po tayo magkakaroon ng fungal infection na tinatawag po nating Tinea versicolor or An-An or Ap-Ap sa Bisaya. Karaniwan po nagkakaroon po ng white patches or brown patches, especially po sa likod, sa upper arm, or sa chest area. Huwag po kayong matatakot kapag po nagkaroon po kayo ng ganito. Ang mas maganda po, magpakonsulta po tayo sa dermatologist or meron po tayong mga over-the-counter medicine para po dyan. Ano nga ba yung mga dahilan kung bakit ka nagkakaroon ng An-An or tinea versicolor? Ang isa sa mga factor nito ay yung mainit na panahon, humid environment, kapag sobrang pawisin ng katawan mo, at mababa ang iyong immune system. Nakakahawa nga ba ito? Guys, hindi po ito nakakahawa kaya wag po kayong matakot. Ang mas maganda po, gamutin po natin ito para. Guys, marami pong over-the-counter medicine na pwede po nating gamitin para sa An-An or tinea versicolor. Meron po dyang cream, ointment, shampoo. Pwede po tayong gumamit ng over-the-counter clotrimazole. Canesten po yung brand niya, 1%. Ito po ay isang over-the-counter medication na pwede po nating bilhin sa pharmacy. Pwede din pong gamitin yung mga ketoconazole shampoo or lotion, depende din po sa order ng doktor nyo. Kaya mas maganda pong kumonsulta tayo sa mga dermatologist para magkaroon po ng tamang gamutan at mai-advise din po ng doktor kung gaano katagal nyo po gagamitin yung mga gamot na yan. Ano nga ba yung mga dapat natin gawin kapag meron tayong sintomas ng An-An or tinea versicolor? Unang-una po dyan is umiwas po muna tayo sa araw dahil po kapag nagkaroon po ng tanning or nagtan po yung katawan nyo, yung balat nyo, mas magiging visible po yung mga patches sa inyong katawan. Number 2 po is consult your doctor para ma-examine po kayo. Meron pong mga confirmatory test na ginagawa yung mga doktor para malaman kung tinea versicolor po ba yan or An-An dahil marami pong mga white patches na katulad nito pero hindi naman po tinea versicolor. Meron po silang ginagawang test na tinatawag na skin scraping. Scrape po nila yung skin mo at titignan po nila under the microscope para makita po sa microscope kung meron ka nga po bang yeast infection. Gaano nga ba katagal mawala yung mga white patches or brown patches sa ating katawan? Medyo matagal pong mawala ito, mga weeks or months po mawawala yung mga patches na yan. Kaya po, i-observe lang po natin. Maging patience lang po talaga tayo sa gamutan dahil medyo matagal pong gamutin yan. Maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta at nanonood po ng video ko. Sana po patuloy niyo po akong suportahan, follow and share. Bye! Thank you guys! Sana po may natutunan po kayo for today's video. Bye!